What's up mga kagawa, this is Ian's Works. Welcome to my YouTube channel mga gawa. So itong aking ano, maglalatag naman tayo ng electrical. Tapos na tayo sa ano, <laughs> sa paglatag ng ating pinulik sa ating slab. So ito yung mga gawa. Bago kayo nito maglatag mga gawa, dapat mayroon kayong electric, tawag nito, masking tape. Titipan nyo ito para walang pumasok na halo. Kasi ang karamihan mga gawa, nasisira yung ano, yung ganito. Pag mag-ano na, minsan walang takip, tatakpan kasi yan minsan. Minsan naman, basta napapasukan ng halo yan mga gawa. So ang ano yan mga gawa, ang technique, lalagyan ng masking tape bago ilatag. Kasi uunahin muna ang electrical bago yung maglatag ng bakal. So ito mga gawa, pakita ko sa inyo. So ito yon. Meron tayong masking tape na uno. So meron tayong heat gun. Yan, heat gun. So mag-heat gun tayo kasi maghihinang tayo punta rito. Bubuhayin natin yung CR muna. Lalagyan natin muna ng ilaw kasi napakadilim doon, wala nung natakpan natin. So live naman yan. So ngayon naka-off yan dahil mag-ano nga tayo, isusuot natin. So habang may oras pa, hindi naman maingay ito mga gawa. Pwede naman tayo maglatag habang di pa naulan. Medyo kasi makulimlim. Kaya ito, ano natin. Hindi naman ito maingay, sabi ko nga kanina. So okay mga gawa. Ang ano yan mga gawa, ang size ng ating masking tape, 1 to 1. So hindi lang pang ano, pang pintura, pang ano rin, panggamit sa electrical ito mga gawa. Kasi ginagamitan ng pag namimintura, ginagamitan ng masking tape at saka dyaryo para walang tilamsik. So ito naman, sa electrical naman tayo. Hirap ng walang ano, hirap ng walang kasama. So ang pag ano yung mga gawa, ito bawat butas lalagyan ng masking tape yan, pati ito, para walang pumasok sa loob. Pwede rin ano, isang lagayan na lang, pahaba mula rito. Yan. Kasi meron din mga client na nagsasabi na takpan nyo kuya yung ano, kagawa, takpan mo nga yung ano, yung minsan kasi hindi natin masabi. Kaya itong magandang proseso magawa, tatakpan ng masking tape yan. Yan.
Kahit isang daan lang. Hindi nang papasukin ng ano yung semento. Kasi ang semento, pag humalo sa tubig, kung saan saan nakakarating ang tubig eh. So pakita ko lang sa inyo mga gawa. Oh, ang hirap mo lang ano eh. Sa mga gawa oh, nabalot na natin. Yan, wala nang papasok yan. Pwede naman yan hindi takpan kasi may kisame tayo sa baba. Pero mas maganda yung ganito. Para pag tuklap naman ng ano, ng pagtanggal natin ng porma, nandyan lang yan. Ano lang yan ng ano yung cutter. Tapos yung mga ganito, kahit di mo natipan yan kasi dyan dadaan yung ano, yung ating PVC pipe para sa ating linya. So dahil andito yung ano, gigitnaan ito mga gawa kasi andito yung CR. Ito, may metrohin nyo lang mula roon sa gitna para takbuhan ng ano, PVC pipe. So andito yung switch. Ito ang switch to mga gawa. Switch to. So kahit dito na tayo dumaan, kahit dumaan na tayo, kasi mas maganda, eh pwede naman ito pihit. Yan, ipipihit lang. Malalim naman yung pagkano doon. Tapos andito yung ating junction box. Tapos yung ating ano, yung ating PVC pipe dito, yung ating ilaw. Gaganon na lang. Tapos bubutas natin dito. Meron na tayong pambutas doon. Okay? Ganun lang mga gawa. Huwag kayong mag-aano ng pa ganun, pa 8. Yan. Kasi mahirap pan hilain. Hilain ng wire pag naglulod. Okay mga gawa, pakita ko lang ulit sa inyo mga gawa. Basta itong gawin nyo para walang pumasok na halo sa loob. Okay?
May number 1 yan mga gawa, number 2. Yan. Pahinaan. Kung gusto mainit-init, number 2. Tapos ito mga gawa, kukutsilyuhin nyo lang para hindi lumaki yung butas. Kasi pag lumaki yung butas niyan, maluwag. Maluluwag to. Pag maluwag naman, papasok yung semento. Naglagay nga tayo ng masking tape. Eh, dito sa pagbutas, hindi naman nag-ingat. Doon sa aking unang vlog na electrical ano, pagkabit ko ng ano, gumagawa oh, sikip. Pagkabit ko ng aircon sa bungalow na ginawa ko. So yun mga gawa, nakalatag na tayo, naka 1-0. So mga kagawa, ayos na. So magkakaroon pa tayo sa dito ng junction box para pick upin yung ano, yung sa pababa na dalawa. Yan, yung ilaw at saka switch at saka outlet. Yan, dalawa na yan. Tapos yung dalawa rin doon. Diba may binutasan ako ron sa ano, sininsilang ko. So magkakaroon tayo ng junction box dito. Magkakaroon ng dalawang junction box o tatlo. Depende sa ano, kasi apat na ano yon. Isang junction box, apat na butas. So depende kung ano ang ano natin. So magdadagdag pa tayo dito ng isang saksakan. Saksakan, bali dalawa. Dalawang saksakan. Dito isa. At saka doon naman isa. Kasi magiging ano nga ito mga gawa, magiging kwarto. Ito dito magiging bedroom. Ilalim ng CR. So dito tayo magkakaroon ng isang ano. Wala ito sa plano mga gawas, pero ano na lang, isip na lang natin ano natin pinapagana. Okay? Pero yung mga to, air vent to ng CR pang nag-plus para hindi mabulunan ng CR. Ito naman para sa gutter, yung downspout, pipick upin yung downspout. At saka doon naman, magkano tayo ng D3 para sa ating exhaust fan doon sa taas. Okay mga gawa. Saka mag-ano tayo rito dito ng abang ng ating exhaust fan. Dito dadaan yun sa kisame, sa ilalim ng kisame, sa ilalim ng ano, yung biga na yan. Magkakaroon tayo ng ano dyan, coupling na lang ilalagay natin, hindi natin bubutas doon sa ano. Okay mga gawa. Mga kagawa, maglulod tayo ng ano, coupling na D3. Ilulod natin dito sa ilalim ng ating biga.
Kasi pag magtanggal tayo ng porma, makikita natin tong ano, PVC na ating coupling. Kasi abang tumagawa doon sa ating exhaust fan. Yan. So bago nyo ilagay sa loob, lagyan nyo na ng makakabara. Sako or basahan. Punuin nyo lang. Para ano yung magawa, para ang semento hindi pumasok doon sa loob. Yan. Kahit hindi naman punong-puno, mga ganito pwede na yan. Dalawang basahan pwede na. Tapos ang paglagay niyan, pag ganito. Yan. Pakita ko lang sa inyo mamaya. Kailangan natin ng malakas na persa. Nasa 100%. Hindi, joke lang. Kaya persa natin. Okay. Yan ang mga gagawa, goods na. Hindi na gugulong-gulong yung pag nagbuhos ng halo. Gumulong man siya, bahagya lang. So pwede naman yan ano, dito, banda side muna, tapos dito. Para hindi siya gumalaw. Gagalaw siya, pero hindi siya madidiskaril doon sa ating pagkalagay. Inilalagay yan mga gawa dito sa ilalim. Kasi pag dito, pangit mahati. Mahati ang flooring. So dito talaga yan sa ilalim ng flooring. Kasi pagtanggal ng forma natin ng ating siding, andun siya. So andun ang kisame mismo, matatakpan naman siya. Although kahit walang kisame na yan, basta malinis yung pagkagawa. Mas mataas ang high ceiling, mas maganda, maraming hangin ang ano. So goods na yan mga gawa. So by the way, andito na tayo sa ating ano, electrical. So naka-off naman yung breaker niyan. So handa na yan, Ian's Work. So yan mga gawa. Maraming salamat muli. At isang magandang mapagpalang umaga. So naka-off na yan. So i-ano natin yan. Ilalatag na natin. Okay? Ang una dyan, ipapasok muna natin to. Naka-off naman yung breaker yun doon mga gawa, yung main. Ah, hindi pala yung main kasi kailangan natin ng heater, ng heat gun. So kailangan natin ng heat gun para magbaluktot ng mga PVC pipe.
Yan. So ipakita ko lang mamaya, baka maubusan tayo ng storage sa ating cellphone lang kasi ating pang-vlog. So okay mga gawa. So ayan na mga gawa. Nag-init tayo ng ano. 3/4 ito kung mapapansin nyo, ito naman media. So kailangan natin initin yan para pumasok kasi ito abs na ito ng ano media. Kaya dapat pumasok to. Yan. Tapos yung atin naman binin kahapon na ano, ito na. Papasok yan dyan sa loob. Mas maganda mga gawa, meron kayong heat gun. Ito pala ang ating heat gun. Yan. Yan, gawa ni Johnson. Ano yan, kay Jubil Gonzales. Jubil, shout out sa'yo, Gonzales. Heat gun mo na naman ang ginagamit ko. Yan. So kasi kung wala kayong heat gun, mag-i-electrical kayo, bibili ka ng bibili ng elbow. Maganda kasi pag may heat gun, kung ano ang position ng ano, masusunod nyo, may momolde nyo. May momolde nyo kung saan yung ano. Okay mga gawa. Pakita ko na lang sa inyo. Basta unahin nyo muna yung ganito. Dapat yung electrical works dapat safety yan. Dahil pwede pagmulan ng ano yan, pagkasira ng mga ano, ng appliances o di kaya pagkasunog ng wire. Okay mga gawa, pakita ko na ulit sa inyo paano maglatag na. Pag nakalatag na siya. Pansin nyo mga gawa, tatlo to ha. Hindi yan 3-way, hindi yan ano 2-way. Ang isa, ang dalawa dito live. Yung isa naman, ano to, connection ito dun sa ilaw, sa switch sa loob. Papunta dun sa ilaw. Yan, ito naman yung dalawang ang live. Hindi natin alam dito kung saan banda yung live. So malalaman natin naman yan pag naka-install na. Mai-distribute natin yan kung saan sila nararapat. Yan. Okay. So mga kagawa, ang live dito, ito isang green, ay isang blue, at saka isang green. Bakit ko nasabing live? Kasi ito papunta sa switch. Ito kasi yung abang sa switch. Yan. So magkakaroon ng ano, live doon sa switch, itong isa na to. Yan. Kasi ang splicing dito, ito ang live yan. Para sa ilaw naman to mga kagawa. Kaya ang live nito, ito, ang dalawa. Ito naman yung return doon sa ilaw doon sa kitchen. Kaya papunta ito ron dalawa na to. Okay mga kagawa.
Ayos na mga kagawa, na-distribute na natin kung saan tatakbo ang mga wire. So ito mga magagawa, ano natin to, babarinahin to natin mamaya. O kahit di na barinahin kasi pag naglatag na tayo ng bakal, may ipit naman to. May pipik siya ng ganyan. So, yun mga kagawa, ayos na, goods na. So dito naman sa ating mga junction box, ito may load na rin to. May load na rin to papunta dyan sa ating ilaw sa baba. So kahit anong oras pwede natin supplyan yon ng ilaw. Pwede ito itali dito o kahit hindi na. Yung mga dapat unahin-unahin na gaya nito. Kasi pag naglatag ng bakal, may ipit yan, hindi na mai-insert. So isipin nyo lang agad yung mga dapat yung unahin tapos bago maglatag ng bakal. Kasi ito mamaya parang ano na to ng mga bakal dito. Talagang ano na to, 20 ang pagitan lang nun, 20 cm. Ganon, ganon lang. So maglalatag tayo rito sa ating ano. Ito mga gawa, kung mapapansin nyo, di bali empty to. Ito. Basta mayroon lang abang, nakaabang dito na PVC pipe. Kasi pag naka ano naman yan, naka dikit, ang pagload na ang ano doon, ang pagload na ang bahala ron. Wawiringan na lang. Dito, isang switch. Isang switch dito. Isang outlet, power outlet. Dalawang power outlet. Tapos ito naman ipara doon sa isang outlet doon. So yun mga gawa. Maraming salamat. Hindi, tatapusin nyo pala yung video ko na to. Mga kagawa, pag medyo ganito, huwag kayong magpuputol ng tapat dito, mga hanggang dito, kasi ibibin natin para sumunod yung ano niya. Parang ganito. Yan. So makakapag-load naman yan mga gawa, kasi pag hinila dito yan papunta roon, susunod yan. Maliban lang yung parang 8. Yan, ganon. Mahirap yan mag-load. Pero pag mga ganyan, pag hinila kasi doon, susunod lang yan eh. Hindi yung kurbang-kurba ba. Kaya ito, yan, pupunta na yan sa kusina, doon sa ating rinse hood. Yan. Tapos ito naman, papunta doon sa, pakipaliwanag ko lang sa inyo mamaya mga gawa. Pero empty pa yan ha, empty. Dito lang tayo kukuha ng supply para supplyan to, para pick upin to, para lagyan ng power. Diyan. Dito din magja-junction. Okay.
So ayos na mga gagawa. Isang power outlet, isang power outlet sa baba, at saka isang switch. Yan. So ang kailangan na lang natin ito, supply. Supply na manggagaling dito. Supply para pick upin to. Para lagyan ng supply din. <laughs> Ganun, paulit-ulit lang. Ano. So ganun mga gawa. So iisa-isahin nyo yung ano para pag naglatag kayo, iaano nyo muna, i-demonstrate para walang magkaganyan-ganyan, magkapatong-patong na PVC. Kasi pag may ganyan, tapos nandito yung bakal, masyadong mataas, lilitaw. Lilitaw yung ating bakal doon sa ating flooring, sa ibabaw ng flooring natin, mga ibabaw. So mas maganda o ano nyo talaga ito. I-ano nyo, i-program kung nasaan. Yan. Kahit walang plano yan mga gawa, nakaano naman yan. Naka ano sa isip natin. Kung mapapansin nyo to, medyo labas sa ating biga kasi andito yung asintada. Wala namang problema yan, nandito yung asintada kasi hatiin pa itong pagitan. So walang problema yan, goods yan. Para hindi tayo magsinsil, hindi na tayo mag ano. So tinakpan natin to para walang pumasok doon na mga debris, semento o ano. Tapos ang elbow na tayo. Huwag kayong mag-i-elbow ng pahaba kasi mahirap maglusot dito. Kaya ang elbow na magawa kahit mga 20 cm, babalagtutin nyo na, ihinangin nyo na, i-heat gun nyo na para magaganyan. Tapos pagdating dito, magdudugtong kayo. So ang brand pala natin magawa, ito nung kinuha natin, gawa ni Niltix. Nasaan na yun? Yan, si Niltix. Matibay yan mga gawa kaysa bumili kayo ng local. Kasi tatanungin kayo dun sa hardware eh. Ano ba sir? Local ba o original? So pag sinabi nyong original, branded ang ibigay sa'yo ito. Niltix, gawa ni Niltix na PVC pipe na waterline. Ay hindi, stay. Sa ano talaga sa waterline. Mahirap, ang dami alam eh. Niltix na pang electrical na orange. Yan, matibay yan. Kasi pag ginamitan nyo ng heat gun, yan. Pag ginamitan nyo ng heat gun ang Niltix, hindi yan napupunit. Kaysa sa local, pag ginamitan nyo ng, for example, mag-i-elbow kayo, mag-ano kayo ng coupling, gagawa kayo ng abs. Abs ang tawag nito mga gawa ha. Hindi lang abs at yan ha. Kung mag-ano kayo, mapupunit yan pag local. Maganda ang Niltix kasi na ano lang, umaano lang, umi-expand pag na ano, pag nainitan, gumaganon lang siya pag isusuot nyo na. Tapos yung ano niya, hindi nagbabago yung ganito. Yung sumpungan niya, pag nag-sample kayo, hindi siya nagbabago. So yun mga gawa, pakita ko na lang ulit. Napaliwanag ko lang kung ano ang dapat. So ito naman, ito na ang ating supply. Pipick upin niya to, yung ating magiging runway papunta dito sa ating junction. So photo na lang ulit tayo. Pakita ko lang ulit.
So ayan na mga kagawa. Done na po ang ating ano, electrical works, yung mga abang. Okay mga kagawa, tapos na tapos na. Ito may load na yan. Yung dalawang junction box. Ito yung isa, wala pa yan, empty pa. Kaya goods na yan. Okay mga gawa, maraming maraming salamat nga pala sa mga nagla-like at sa mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. Maraming salamat at God bless. Sana pagpalain kayo. So yun ang aking ano sa aking electrical na PVC ang ginamit natin, hindi yung tawag nito, hindi yung flexible hose. Ang mga flexible hose eh, pangkisame pala yon. So maraming salamat. Sa mga flooring, PVC ang gagamitin. So okay naman sa mga flooring na anong gagamitin na flexible hose, basta maayos yung pagkagawa. Pero ano rin magagawa yun, so doon sa una kong vlog, oh, goods naman yun. Hindi na doon kasi gawa ko yun. <laughs> So maraming salamat na pala sa mga nagla-like, sa nagko-comment, mag-comment lang kayo. So maraming salamat sa mga nag-aabang sa aking mga upload. So abangan nyo aking mga sunod na upload sa aking YouTube channel. Saka maraming salamat at shout out nga pala kay ano, Bulawan Photo. Hindi. Bulawan Online Photo. Yon. Si Bulawan. Shout out sa Bulawan Online Photo. So maraming salamat nga pala sa mga nagla-like at sa mga baguhan dyan mga kagawa. Andyan aking mga playlist sa aking YouTube channel. Andyan. Electrical, carpentry, diskarte, paano si Ian's Works gumawa. Nga pala sa mga baguhan ko. So pakipost na rin notification para updated kayo sa aking mga upload sa aking YouTube channel. So maraming salamat, God bless.